Well, running sa buhay ko is mahalaga siya in a way na it's a form of exercise, so it's a form of wellness as well. And masaya tumakbo kasi wala ka na makakompetensya but yourself.
Salamat sa experience kasi nakasali ako sa mga gantong event. Nakasama ko yung mga tropa at yung mga runner. Apaka-solid ng event na to. Salamat po sa inyo.
Masaya tumakbo kasi ang daming tropang kasali. Kahit may bagyo, maganda pa rin yung panahon. Kaya mas maganda.
Masaya po ang AgriRun. Be RICEponsible. Rice is important. Huwag magsayangin. Pinaghihirapan po yan ng mga magsasaka. Ano? Tsaka tumatakbo kami para sa aming kalusugan, para maging healthy tayo at lalo tayong mahalin ng Diyos.
Basta ako masaya kung tumatakbo kasama asawa ko. <laughs>
Palay, bigas, kanin, huwag sayangin, and be responsible.